James Reid ginawa ng issue sa pagbebenta ng mga sasakyan. Tanong ng mga netizens, naghihirap na nga ba? Hindi nga nakaligtas sa mga mapanghusgang netizens ang singer-actor na si James Reid. Ito ay matapos intrigahin ng mga netizens ang ginagawang pagbebenta di umano ni James ng mga sasakyan. Sa social media post kasi ng kanyang ina na si Mommy Ella McDonald ay ibinebenta nito ang Audi at Subaru na sasakyan ng aktor. At dahil nga dito ay may mga bashers na nang-iintriga sa aktor. Pinalalabas ng mga ito na naghihirap na raw ang aktor, kaya todo benta ito ng kanyang mga sasakyan. Komento ng netizen, "May new car ba na binili si James Reid? Kaya nagbebenta na ng luma? Bahay, motor, mga sasakyan. Anong nangyayari kay Festival King?" Kaagad namang umalma ang mga fans ni James at ipinagtanggol siya. Anang mga ito ay wala namang masama sa pagbebenta ng pre-loved na gamit, lalo pa at hindi na nga ito nagagamit pa o napapakinabangan. Kaya sana raw ay huwag nang intrigahin pa kung totoo man ang ginagawang pagbebenta ng mga sasakyan at gamit ni James. Anang isa, "At least si James may ibinebenta, eh yung mga bashers pa, wala nga nga." Samantala, magandang balita naman para sa mga fans ni James Reid at ni T J Monterde ang ginawang pagko-collab ng dalawang singer. Para umano magkaroon ng kakaibang flavor at excitement ang singing career ni James, ay nakipag-collab na nga siya sa singer-composer at songwriter na si T J Monterde. Ito ay ibinida nga ni James sa kanyang Instagram post habang nasa background niya si T J. Ayon kay James, lalabas ang collab music nila ni T J sa Biyernes, June six sa lahat ng music online platform. Aniya sa caption, "All you need is a little pahinga. This song has been blessed with T J Music Monterde." Ganito rin ang naging post ni T J sa sarili niyang Instagram account kung saan si James naman ang nasa background niya. Ayon naman sa caption ni T J, si James ang bida sa kanta na may titulong Pahinga at featuring lang siya. Tayo, layo, pikit mata, pahinga. James Reid featuring T J Monterde out on Friday, June six.